Hello everyone! Ako po si Venice Rose Bolalin Valderrama. Sa mga nagtatanong po pala, ako po ay pure Bicolana from Baao, Camarines Sur. Ako po ay ipinanganak sa San Vicente, Baao, Camarines Sur. Si Mami po ay taga Tagongtong, Agdangan, Baao, Camarines Sur. Ang pangalan niya po ay Rosalie Bolalin. At si Daddy naman po, Bagong Bayan, Bula, Camarines Sur. Shoutout nga po pala kay Papa Kaloy na sumuporta po sa akin. Nguwan, sadi po kami naka-istar Santa Rosa, Laguna. Sadi po kaya, a kabuhayan ka mga kag-igin ko. Iyo ngani. <laughs> Sa ngamin pong mga taga Bicol na sumusuporta sa ako, huwag niyo pong kakalimutang i-follow ang aking Facebook page and YouTube account, Venice Rose Valderrama. By the way, ito po pala ang aking souvenir na galing kay Coach Billy. Araw-araw ko po itong gagamitin, lalo na pag may ulan po or aambon, para hindi po ako mahahamugan at hindi po mamamaos ang aking lalamunan. Dahil may protection po ako ng sombrerong ito. Konting story lang po. 3 years old lang po ako nung nakitaan po ng aking parents na may talent po ako gamit ang suklay or laruan na mic. Then, 7 years old po ako nagsimula mag-singing contest. Una, sumali po ako sa mga bara-barangay, like mga amateur singing contest. Minsan po, champion po ako, minsan din po, talo din po ako. At last year po, naging Philippine representative po ako na inilaban sa WCOPA or World Championships of Performing Arts na ginanap sa Long Beach, California, USA. At naiuwi ko din po ang gold medal and gold division champion ko po. Dumayo na din po ako sa Mindanao at naging grand champion po ako doon at naka-receive ng 50,000. Maraming maraming salamat po sa mga taga Bicol po dyan na sumusuporta po sa akin. Iyo ngani, iyo ngani. <laughs> Thank you for watching. God bless you. I love you. Goodbye.